Tara, Jackie. Bilisan mo. Kailangan mahabol natin sila.
Ano sabi nila? Saan daw tayo magkikita, Ligaya?
Dito daw. Ang mga kaidol ah. Dito na pala kami sa location po kung saan po magkikita-kita po yung buong team po. Aray. Sakit pa ng likod ko. Pero no choice po. Kailangan kong sumabay sa kanila, Kuya Idol. Pag-explore po dahil ah, dahil bago pa lang po si Jackie, kailangan po namin i-promote po yung channel po ni Jackie. Ah, mga ka-idol, ah, paki-support nyo naman po si Jackie po sa kanyang YouTube channel po.
Oo, magandang hapon po sa inyo.
Ah, Jackie Adventure po, paki-support nyo naman po mga ka-idol. At syempre po sa akin po, ah, Ligaya Princess Adventure. Ah, syempre po kay Brando po mga ka-idol. Ah. Kay Brando naman po ay Brando Adventure po. So sana po paki-support nyo na rin po.
Oh, ito lang ang suot, ito lang ang suot ko kay para hindi ako madali na mahalata. Na
Sige, sige. Hanapin na natin sila. Tara, Jackie. Parang dito, dito, dito. Parang may tao dito. Ang daanan dyan, Jackie.
ito na siguro mauna. Kabisado mo lang yung mga daanan.
Hapon na.
Ang mga kaidol, hapon ng mga kaidol.
So, mga ka-idol.
Ah, nandito na pala ngayon.
Ah, uh, shout out po pala dyan sa lahat na sa uh, sa nag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, Dante, Dante Explorer.
Nakasama na namin sila Dante po at saka si Brando po. Si Dante at saka si Brando. Nandito na rin po mga kaidol. Siyempre po kami dalawa ni Jackie po mga kaidol.
Maraming po.
Ah. Wala pa po dito sila Dave at saka si, wala pa po dito si Dave po at saka si Kuya George at saka si Rafael po.
Uh, ano lang po na bisitahin niyo po ang mga kanya-kanyang YouTube channel, gaya ni Brando Adventure at saka ni Jackie Adventure at saka Ligaya Adventure, uh, Ligaya Princess Adventure at saka si Dave Hunters
At saka siyempre po si Mister Suave at saka si Kuya Idol forty-four po. Hindi po po namin nakasama. So mga ka-idol, pakisupport nyo po kami sa amin pong kanya-kanyang channel po mga ka-idol.
Um, um, suporta niyo po.
at saka si ano, si George. Yun na ho, forty-four.
Ang sakit talaga ng leg ko. Uy, Dangus!
Oh, Brad, dumating na si Dante.
Dangus! Saan ka ba galing?
Nandito si Dango.
Ha? Nag-shoutout na kami, Brad. So, ituloy ko yung pag-shoutout. Oh, Brad.
Dangus!
Okay. So, ano, si Dangos.
Oo.
Si Dangos twenty po mga ka-idol.
Dangos twenty. Hunters. Hunter, Brad?
Si Brando po.
Hunter? Ah, Hunter. Si Brando, Brando.
O si Brando.
Si Brando.
Oh. So, shout out po pala sa lahat ng ano, O F W sa
Mm, salamat, Brando.
Oo nga pala, shout out nga pala sa taong pinuyat ko kagabi.
buong mundo, no? Saka nationwide, uh, nag, sa aming mga viewers.
Salamat sa iyo.
Uh, maraming maraming salamat po sa inyong suporta.
At
Malapit na lumubog ang araw.
At saka, yun na nga po.
mga hapon na.
Uh, hindi kami titigil, no, na, na pag ano, pag pagtugis sa mga masamang ano, mga commander na si Commander Dax at saka si
Pasensya ka na, kailangan ko kasing sumabay ngayon. Hindi pwede na yan. Hindi ako sasama kahit masakit ang katawan ko. Kailangan ko pa rin sumama sa kanila.
Ano, kaya pa ba Ligaya?
Commander Los.
Masakit man kaya yung katawan
Ang sakit
Kailangan matuldok yung
mo.
talaga ano ko eh.
mga kasamaan nila.
Ang, li- ang liig ko yung pinakamasakit talaga, Jack.
So kailangan na, oh. Eh, Jackie, ingat, ingat kayo. Ligaya.
Oo, salamat kuya.
Ikaw, Brando, ingat yan.
Sige na, te.
So, mga kaidol, umpisa na namin.
Mga kaidol, tara.
Na baka ano, magmamasid tayo kasi ano. So, ito, shout out po pala sa mahal ko dyan. Uh, nag-iingat ako para sa iyo. Okay.
Tara. Hindi na ako nakapagtali ng buhok.
Ingat kayo.
Tara, tara, tara.
Dito, dito.
Hindi lakad mundo.
Kasi, ah, mga kaidol, hindi na nga talaga ang kanto ni uh, Commander
Ano ba? May dala mo bang baril mo? May dala ka bang baril?
Dax at saka ni Commander Los.
Mga idol, ah, magkakasama po kami po ngayon
Ano dala?
Tingin sa ano, tingin-tingin sa likod.
ni Jackie po at saka ni Dangos po.
Bakit hindi mo dinala?
Eh, baka mag ano, bibiradahan naman tayo sa sa ano ni gabay ni Commander Los.
Siyempre po si Dante at saka si Brando po. Tara, tara. Ano? Aba naman Dangos.
Ano, bakit naman naman?
Kaya may problema sa
Mga idol, hahanap lang po kami ng simpo. Ah, kahit ano po, ah, kahit masakit po yung katawan ko po, ah, kailangan ko pa rin po sumabay po sa pag-explore. Tsaka mga kaidol, no,
Kahit ganun ang hari namin kahapon, nandito naman kami. Nabalik na naman sa kami. Sa pag-explore ngayong araw.
kailangan ganti tayo doon, Jackie. Ano sila? Tara. Tara, Jack. Tara, Jack. Tara. Tara.
Brando Adventure.
So, magandang araw po sa mga kaidol, no?
Saka Ligaya.
Oh.
Ligaya Princess Adventure.
Oh.
At saka si ano,
Dito po si Kuya Dante Explorer po at si Brando Adventure po.
si Jackie Adventure.
Nasaan na si Dangos? Ala! Si Dangos! Tara! Ito.
Boses sinabi
Tapang! Tarantado ka! Ha? Ha?
Tik.
Hayop! Ang hayop! Ha? Tangina ka! Ha? Ano? Anong ginawa mo sa akin kahapon? Ha? Papatayin na kita ngayon! Tapang nangoy! Tarantado ka! Tingnan mo mukha ko, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo sa mukha ko?
Talaga, sino lang.
Ano? Ha? Tawagin mo lahat ng kasama mo! Tawagin mo lahat ng kasama mo! Kasama mo! Hindi ka natulong! Tarantado ka, walang niya ka. Ha? Ha? Ano? Ano?
Talaga. Mga ka-idol. Sinam ko lang po mga ka-idol kasi po.
Hindi ka natulong sa mga kasamaan mo! Ah! Ah! Galit na galit ako sa'yo!
Para mapanood ko yung video ko.
Tignan mo mukha ko! Ah! Ano? Ah! Ah! Ah!
Let's go!
Ano, Dangoy? Humingi ka ng tulong sa mga kasama ng vlogger!
Ayos ka. Ikaw pala ito ha.
Ano?
Sino ba yung pagwalaki mo ha?
Dante!
Sino?
Ligaya!
Sino Dante?
Tulungan niyo itong kasama mo! Tangina!
Uy, Jackie! Takbo, Jackie! Takbo! Jackie! Jackie, nasan ka? Jackie! Tara dito! Jackie! Putik.
Parang may naamoy ako na may amoy hinog. Tara! Tara, Jackie! Tara!
Ah! Ah! Video-video ka pa. Tangina ka.
Parang idol mo! Bigyan kita namin!
Kami nga upload dyan. Ano akala din sa aming mga bandido, hindi marunong mag-upload? Ha?
Kaya! Kaya! Kaya tumuka to!
Dangos, bakit kasi?
Hindi, tawagin mo. Tawagin mo, humingi ka ng tulong sa kanila. Ano, Dante? Ha? Uy, ano?
Kita na kayo!
Hindi kayo!
Ah! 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 Ah!
Go!
Jackie!
Kita na ko na!
Jackie!
Kita na!
Ah!
Jack! Bitawan niyo yan!
Tingnan mo tong mo, Jackie!
Bitawan niyo yan!
Anong bitawan? Papatayin ko kayong lahat!
Bitawan niyo yan!
Nasaan, Jackie?
Wala dito, wala dito!
Jackie! Saan mo ba to? Tingnan mo! Anong buyan? Ha? Paano kayo?
Takbo, takbo!
Ano? Ligaya!
Ah!
Pakita ko!
Bitawan, bigyan ka namin pera!
Ano ako? Bubo! Wah! Wah! Hindi ako bubo! Ha? Dante!
Kawawa naman si Dangos.
Ano?
Patay, siya naman ang nahuli.
May pera kami dito! Bitawan mo yan!
Ano? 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 Halika!
Huwag mo pahirapan yan.
Dalhin ko cellphone namin! Tama na kayo! Tayo! Tayo pa! Ano? Ano? Ha? Tingnan niyo ito kasama mo! Tondo! Tingnan niyo! Ligaya! Tingnan niyo to!
Magbago ka na, Dax!
Papatayin ko na to! Ano?
Putik. Buisit talaga to. Jackie! Dangos!
Huwag kang mag-alala, kaibigan!
Tutulungan ka namin!
Ililigtas ka namin dyan! Halimaw na yan! Grabe, ang laki ng katawan.
Jackie, bilisan mo!
Mga idol, Dangoy, para lang bibit-bit na ano. Baliwala lang. Dax, buhay na!
Baka marinig. Brando, huwag ka maingay. Putik. Putik, dito na naman dinala sa kubo pala nila.
Ano?
Awa talaga.
Dante, paano nahuli si Dangos?
Ewan ko. Biglang hiwalay siya sa atin.
Yun nga, mahirap pag mahiwalay eh.
Dito, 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 dito.
Tara, Jackie.
Ano pa lang
Ano?
Dito, dito.
Nila!
Tara, Brando.
Ano? Tulungan niyo to!
Talikuran tayo.
Grabe.
Tingnan niyo, nagmakawa sa inyo!
Paano na yan, Kuya Dante?
Ano?
Yan na nga.
Kailangan makita natin si Kuya Idol.
Ligaya! Jackie!
Dito, dito, dito.
Kawawa naman si Dangos.
Yan na nga.
Tulungan mo itong mahal mo, Jackie! Tingnan mo!
Mahal mo daw, Jackie.
Jackie, tingnan mo yung wild mo dito. Halika.
Ano? Ante!
Ala. Ano?
Tulungan mo to!
Bawa kasama ko.
Ha?
Mawa ka naman sa kanya. Huwag mong ganyan yung tao.
Anong maawa? Naawa ba kayo sa akin?
Bitawan mo lang yan. Tutulungan ka namin.
Tingnan nyo! Itong kasama nyo! Ba! Ah! Ah!
Wag, wag.
Ano? Ah!
Huwag mong gawin sa kanya yan.
Ah! Ah! Ano?
Ano?
Tama na, Dax.
Ano? Ah!
Kawawa naman si Dangos.
Grabe. Saan kaya si Protocol ngayon?
Ano? Ano?
Ah, ito, ito.
Mga ka-idol, wala pa dito si Commander Luz.
Sige!
Undangin na inyong kahayupan ninyo.
Tag na kadangoy, pinahirapan niyo ako.
Wag.
Sige, bugbugin mo yan!
Yung patayin.
No, dangoy, tayo! Tayo! Tingnan nyo!
Hoy, tama na na! Hoy, tama na!
Sige!
Putik, nahulog.
Tama na! Pareha rin tao, dapat maluoy mo na.
Bugin mo! Anong mawa?
Tama na na!
Jackie, kawawa naman si Dangos, Jackie.
Yan!
Tama na!
Bagay sa'yo, Dangoy. Sige.
Lubog sa ilog.
Tama na, tama na! Maawa naman kayo sa kanya. Grabe.
Ilan yung kasama nyo, Dante? Gaya, Brando. Jackie.
Isip.
Di ka ba, di ka ba, di, di ba kayo naawa?
Naawa kami! Sana pakiwalan mo siya!
Di ba kayo naawa nagmamakawa sa inyo?
Pareho, pareho lang tayo mga tao.
Ano?
Sana maawa kayo dyan.
Sige.
Tama na yan.
Tama na yan, tama na yan.
Kawawa naman si Dangos.
Pag di nyo ito tinutulungan, mamamatay ito sa bugbog. Ano?
Tulungan nyo! Pagtulungan nyo!
Alam mo naman natin, maraming tauhan dyan.
Sige.
May tauhan pa sila na hindi makikita.
Grabe yan.
Tapang Dangos.
Ano kayo? Tama na!
Ano? Kaya mo pa ba?
Murag magtabangan si ito, no? Murag tabangan si ito. Abay nanalos ba?
Ano? Ba't kayo nakatingin lang dyan? Ano? Tingnan nyo. Ano?
Hindi ko kaya panoorin. Hindi ko kaya panoorin, Brad.
Ano? Ha?
Anong gagawin natin? Wala tayong maitulong sa kanya. Dapat nandito si Kuya Idol.
Bakit kayo nakatingin lang dyan? Ano? Di ba kayo naawa sa kasama nyo?
Ayaw, ayaw! Wag!
Wag, dalhin mo dito.
Grabe, kawawa naman siya.
Tama na yan!
Grabe. Nakayop na! Tama na!
Dalhin mo dito.
Tama na yan!
Gawin ko sila sa
Ano?
Ang sa akin nga,
Kaya mo pa ba, Dangoy?
Parang kayo ka.
Nakayop kayo!
Hindi ko matiis na panoorin to.
Parang sira na yan.
Tama na, tama na!
May cellphone-cellphone pa putang ina mo. Yan! Yan!
Hindi tayo. Gawin natin.
Kawawa naman si Dangos, mga ka-idol.
Hintay natin.
Ano? Ah!
Ano?
Sabi ko sa inyo, masama akong kaway.
Lusubin natin.
Masama akong magalit.
So, talagang tatlo na tayong mabibihag yan.
Tingnan yung idol nyo.
Grabe, ang lakas niya.
Yan!
Lakas ng halimaw na yan. That is Commander Dax.
Tingnan nyo yan.
Diyos, Commander Dax, pa talaga ng
Kailangan natin ano dyan.
Tama na! Grabe.
Kawawa Kawawang dangoy.
Tama na yan! Tama na yan!
Tulungan nyo na. Saan ba kasi si Kuya
Ano?
Tama na, magbago ka na, bitawan mo na yan!
Idol?
Ano, tingnan nyo.
Tutulungan ka namin!
Kaya!
Ano?
Sige, Danggos.
Basta nyo kasama nyo! Kailangan may plano tayo. Grabe.
Sige, gapang Danggos. Putang ina ka. Ayop. Ayop ka. Anong ginagawa, anong ginawa mo sa mukha ko?
Di rin ako pwedeng lumapit.
Ano? Dalhin mo dito.
Jackie, silipin mo si ano. Ito na masikip.
Tama na, tama na!
Baka ba kaya mong kausapin yan?
Dito. Yan. Yan ang gusto ko.
Ano ba kailangan nila?
Ano natin siya para magawa natin.
Dax, magbago ka na, Dax!
Ano magbago?
Kunwari lang na ano, nandyan sa'yo ang ano, anting-anting.
Ano akala niyo sa akin? Saka, putang ina ninyo.
Saan yung idol nyo?
Ito. Yung kasama niyo. Ano?
Alam ko, Dax, may natitira mabuti pa sa iyong puso.
Baka mamatay na to sa bugbog.
Tama na yan, Dax!
Okay.
Tama na, tama na!
Tama na yan!
Ito yung panoorin mga idol.
Muna. Muna. Paglaruan muna natin yan. Dalhin mo dito.
Kawawa naman si Dankos.
Panoorin niyo yan. Tingnan mo, Ligaya, kasi magplano kami dito. Wala si forty-four dito.
Putik. Jackie.
Wala tayong nagawa dito.
Baka kailangan na natin gamitin yung anting-anting, Jackie.
Ano?
Kailangan natin gamitin yung anting-anting na binigay ni Commander Luz.
Ano, Ligaya? Gusto mo bang magpatulad kay Danggos, Ligaya?
Hindi ako natatakot sa inyo!
Sige! Bugin niyo yan!
Grabe kasi sila mga ka-idol. Kaya hindi kami makalaban.
Hindi tayo makalapit ng tayo.
Yan!
Ako nagtutulungan mo si Dando.
Yun na nga eh.
Ano? Tulong! Anong tulong? Anong tulong?
Kawawa si Dando.
Yun na nga, Jackie.
Ano?
Ang pinagkaka... Ano ba yan, Jackie? Talagang sobrang kawawa si Danjos. Kung ako lang sana.
Ano? Ha?
Kawawa na talaga si Dando.
Huli pa ang lahat.
Sugurin niyo na. Brando!
Ito ba? Ito?